Pabor ho ba kayo dito sa deployment ng US troops sa Palawan?
Ako, siyempre, pabor. Naman maprotektahan yung territorial waters natin. Kaya naman nagkaroon ng mga Amerikano doon din sa ating Visiting Forces Agreement, Mutual Defense Treaty natin. Pero, ang kainaman naman dyan, yung mga Amerikano naman, hindi naman sila directly pa-participate sa actual missions sa West Philippines.
Ang sinasabi ho, provocation daw ho ito sa China.
Hindi pa nagprovoke, hindi naman tayo nagprovoke yan eh. Yung mga Chinese yung nagprovoke niyan eh. Una-una, nag-encroach sila sa teritoryo natin. Hinaharang yung mga resupply missions natin para sa troops natin.
Inaasahan niyo ba na magpapatuloy ito sa administration po ni US President Donald Trump? Do you expect po na may ganito pa ring assistance from them?
I do hope na magpapatuloy pa rin yung assistance na binibigay sa atin. Long-standing na yung alliance natin. US considers the Philippines as a loyal ally. Marami rin ng military cooperation agreements ng Pilipinas at ang Amerika.